Ayan, good morning everyone. Magandang buhay. Magandang buhay everyone. Ah, always nun po kaming nagsisale, kaya lagi po yung naka, ano, nakataas dyan. Ayan, pa-update ko lang po yung morning na ano, na nakaguluhan. Ayan. Kaya maraming maraming ano, salamat po sa mga tumangkilik. Sold out po yung mga dyan. Tsaka rito, yung mga pabundle po namin na ano, nang nag-live po kami ng pangbata. Ay grabe, bumabasa na, bumabaha po sila sa puti. Tulog. Ayan, may coming po kaming mga bags ha. Sold out po yung aming mga bag. Ang dami po namin mga ano, ayan, pang pangdibo, pang birthday, occasion, lahat, pang formal, pang chicks. Lahat po is andyan po siya lahat. Ayan. Ayan, sa mga ano, malapit mag-graduation, kaya ayan, pwede ano, pwede renta. two fifty yung rent sa ano, sa ba, sa mga may mga pa-okasyon, pa-birthday. Ayan, punta po kayo rito, may mga ano kami dyan. Sa mga hindi po kaya, may mura lang po yung mga sapatos namin, two fifty to three hundred. Meron kaming one fifty, meron kaming buy one take one, two hundred. Meron kaming two fifty, three hundred, ganyan. Depende po sa brand. Ayan, tapos ito oh. Yung mga pangbata po namin, halos na sold out na po lahat. Kaya maraming thank you everyone. Ayan, tapos mamaya po magbubukas po kami ng ano, magbubukas po ako mamaya ng sako. Every day or every two days, nagbubukas ako ng sampung sako or limang sako po mga madamdamin. I-sale mo na yan ate. Ate siya, buy one take one. Oh, ayan, one hundred each na lang po yan mga madamdamin. Ayan po. Mamaya i-live po natin yung mga ano, mga Korean napkin. Yung bags po namin is tag one hundred na lang po yan. Almost sold out na po sila. Tsaka doon. Ayan, sold out na po yung mga bags. Yung mga sandals, andito pa. Ayan, dyan lang po kayo. Ayan po yung aming bodega. Papunuan po ito ng items mga madamdamin. Kaya ayan, bumabaha po kami sa items talaga as in. Pero ano, lagi pong sold out yung aming bag. Yung aming mga ano, basta marami po, marami po kami mga shoes, sandals, ayun, mga napkin po sa taas. Kaya ngayon mas lalo po kaming ano, binabaha ng items. Yan po yung mga kitchenware po namin, is lagi po talaga sila sold out. Ayan, mga pa-freebies po na tumbler, andyan lang po kayo dyan. Ayan po, ito po yung mga namain kagahapon, ay kagahapon nga, yung super sale po namin. Super sale po, ayan. Pero ang dami pa po talaga naming mga items. Ano, papuno, sabi ko sa inyo, papunuan po ito ng bodega mga madam.
Kahit ano siya, kahit bumabaha po sa sold out. Ayan, bumabaha po sa sold out eh, parang hindi rin po kami nabawasan ng ano, ng items. Dito siya, display sa atubangan. Ayan. Eto, marami kami mga bundles ng sako pa rin. Sa mga reseller po yan, naka, ano, nakalaan po yan sa kanila. Kunti na lang talaga. Meron kaming new arrival po sa first week ng April. Eh, April na po ta ngayon. Meron din po kami mga bundles sa mga pantalon, dress, short, blouse, t-shirt. Basta ang dami po talaga dyan. O, ayan. Yung mga huhugasan na po yung mga yaan. Kaya, ayan. Ayan po siya. Yan, yung mga super sale po ng titig, ah, G's, fifteen, twenty, fifty. Ayan, bumabaha po sila. Kaya congratulations po sa mga nag-subscribe po sa aming YouTube. Kaya sila po ay nabigyan ng tiga, tigwa one hundred fifty po na frying pan. Ayan. After po ng ano, after po ng aming live, pagkata, pagka umaga po, ito po yung ginagawa po namin. Nag-i-invoice na po si ate. Ayan, nag-i-invoice po kami ng ganyan mga madamdamin. Pinapadala po namin sa inyo yung aming, ay, yung inyong mga namain para po talaga maklaro. Para maklaro po talaga kung yan po talaga yung namain po ninyo. Ano? O, ayan, nag-live tayo. Ayan, punong-puno pa rin. Ayan. Yung frying pan po natin, parang di po siya nabawasan. Doon, oh. Ba't ang dilim nyo? Kaya yan po mga madamdamin. Kaya be ready po kayo sa inyong ano ha. Sa inyong mga namain. Kaya invoice na po si ate. Kaya maraming maraming thank you po ng, oy, ito pala. Next week baka mga electric po tayo ha. Mga electric po tayo sa ano next week po. Kaya ayan po yung ano, one thousand four collection sa YouTube. Paki-subscribe po kami mga madamdamin. Meron din po kami yung page po namin sa Facebook is one zero zero four slash Chunsa Collection. Meron kaming backup account na Chunsa Surplus. Amin din po yun. Kaya maraming maraming thank you everyone. Ayan po siya. Kaya thank you. Ito po yung morning po namin. Kaya maraming thank you, maraming thank you talaga. Dati ang laki-laki ng bodega, pero ngayon sabi ko ang liit-liit lang. O te, one hundred na lang yan te. Ang ganda, may pawalit pa yan te. Diba? Mm, ayan, ang cute. For only one hundred. Lahat po dyan is one hundred na lang. Ay, yung iba may mga ano pala, may mga pinasok. Dati sabi ko, ang ano, ang laki ng bodega, di natin kailangan. Pero ngayon punong-puno pala siya, oh. Kulang pala kami sa space. More ano pa kami, more items na po kami mga madamdamin. Kaya sa lahat po ng tumatangkilik po sa amin, nung nag-umpisa, nung, nang, nag-umpisa hanggang ngayon, ah, share, ano po mga madamdamin, may share po akong blessing po sa inyo ulit ha.
Kaya kapit lang po kayo mga madamdamin, ilaban po tayo sa buhay. Kaya good morning everyone and I thank you.